Tuluyang ibinasura ng Korte Suprema ang apela ng grupong Tanggol Wika kontra sa Memorandum Order ng Commission on Higher Education na nagtatanggal sa Filipino at Panitikan bilang core subject sa kolehiyo. Nakatuon ang Filipino sa tamang paggamit ng wika, habang ang panitikan nakatuon naman sa pagbabasa at literatura. Sa pahayag na inilabas ng CHED, sinabi nilang hindi naman tuluyang tinanggal ang pag-aaral ng Filipino at Panitikan dahil inilipat lang ito sa senior high school. Ang utos ay para lamang daw sa general education curriculum sa kolehiyo.
Sa bawat paaralan, sa bawat silid-aralan. Ang ating kultura ay humuhubog sa atin. Ngunit, paano kung ang ating sariling wika ay mawala sa ating mga kurikulum? Ang Pilipino ay hindi lamang isang asignatura. Ito ay bahagi ng ating pagkakakilanlan, kasaysayan at kultura. Ito ang ating tinig sa kasalukuyan at hinaharap. Kaya't narito ang Tanggol Wika, isang kilusan ng mga guro, estudyante, at mga manunulat. Sama-sama nating isulong ang pagbabalik at pagpapanatili ng asignaturang Pilipino sa kolehiyo. Ang Pilipino ay hindi lang para sa elementarya at high school. Sa kolehiyo, dito tayo higit na nagiging dalubhasa sa ating sariling wika.
Sa Pilipino, naipapahayag natin ang ating mga damdamin at adhikain bilang isang bansa.
Ang wika ang daan tungo sa ating kaalaman at pagkakaunawaan.
Ang wika ay diwa, ang diwa ay kalayaan.